Magandang umaga po sa atin lahat. Araw po ngayon ng Biyernes at nandito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na naman edisyon ng Usapang Pulitika dito sa Facebook Live sa mga friends ko at sa mga followers ko sa Facebook at sa, sa mga subscribers ko sa YouTube ay siyempre Team Replay. Pasensya na po. Pag-usapan uli natin yung mga pagkilos o mga protesta laban sa korupsyon na mangyayari sa linggo. At uh, siyempre ay uh, lalo pa nating himayin. Ngayong araw na to, Biyernes, magkakaroon ng walkout dito sa U P Los Baños. At ito'y sinusuportahan ko. Sinusuportahan din ito maraming tao. In fact, ang aming school, yung U P L B School of Environmental Science and Management, ay nagpalabas, kauna-unahang nagpalabas ng, ng suporta dito. At ito ay sinusuportahan ng maraming opisyal kasama na ang chancellor. Kasi itong, itong mga pagkilos na ito, wala dapat itong kulay. Hindi ito dahil ikaw ay maka-Marcos, ikaw ay against kay Marcos, maka, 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 maka-Duterte ka, against ka kay Duterte, maka-Leni Pink ka o hinayaw mo sa kanila. Ito ay para sa bayan. Ito ay para sa ating lahat. Hindi ay walang kulay ito. Lahat tayo sama-sama dito na tin, gusto nating ipa, ipadama ang galit natin, ang ating pagkilos laban sa korupsyon. Isang mapayapa at isang Uh, makabuluhan at makahulugang pagkilos na hindi dapat natin ginagamit para i-advance o isulong ang ating mga agendang politikal na, na partisano, kundi lamang tulungan ang bayan na magkaroon ng atensyon sa mga nangyayari sa ngayon. Mismo ang Pangulo na ang nagsabi na kung siya man daw ay galit siya, sinusuporta niya ang mga naintindihan niya tayo, at At kung siya hindi siya presidente, sasama sana siya sa atin eh. Ganun yun. So, bagamat ikaw ay hindi makakasama sa kung physical kang hindi makapunta, magpalabas ka ng iyong suporta sa social media, you know, manawagan ka, katulad ng ginagawa ko ngayon. Ah, uh, at huwag na sana nating abusuhin ang karapatang ito para isulong ang ating mga sariling partisan interests. Maging malinaw sa atin, objective sa atin, ang nilalaban natin dito ang sistema ng korupsyon. Ah, uh, may nagtatanong bakit daw ang daming-dami pang rally, dalawang rally pa sa Manila. Mayroon sa Luneta sa umaga, mayroon sa hapon, alas tres yata sa sa People Power Monument sa EDSA. Well, hindi naman kasi natin maiwasan na may kanya-kanyang grupo na iisa naman dapat ang layunin. Uh, kung sinabi ko, pinost ko nga sa uh, social media ko na yung alas nuwebe sa umaga, yung organize ang mga student groups, mga labor groups. So medyo kita nyo yung kulay politikal. Kung sa ano, mas makabayan yun, mas bayan muna type na, na rally. Samantala sa hapon, ito yung mga simbahan, civil society groups.
Ito yung medyo akbayan type ng rally. So, ah, ah, ando na ako, marami, kasi may nagtanong sa akin, ba't hindi lang magkaisa? Kita mo naman talaga ang pagkakaiba. Hindi natin maiwasan yan. Pero ganoon pa man, ang dapat nating anuhin, kung saan mo tayo pumunta, pumunta ka doon kung mas gusto mo yung mga medyo aktivista, um, estudyante, na labor groups, na organisado ng medyo kaliwa, ay doon ka sa umaga, sa Luneta. Pag naman eh, ang tingin mo eh medyo moderate ka, civil society, church-based, uh, uh, medyo may pagka within akbayan type ng politika, di doon ka sa hapon. Um, ang malinaw dito, hindi dapat natin ito, ang primary dito ay inaano natin, ano, gusto nating ikundina ang nangyayaring korupsyon sa ating bayan. Now, syempre hindi natin maiwasan may mga grupo dyan na gustong i-hijack yung agenda. Di ba? Kunyari, ang unang mag-hijack niyan yung mga Duterte supporters. Makikita mo meron niyang meron niyang pabalikin si Duterte, pabagsakin si Marcos, et cetera. Eh, magna, magtatangkay ang mga yan. Eh, sana lunurin natin sila ng ating sigaw na hindi ito para sa inyo. Kasama kayo ditong nilalabanan. Di ba? Doon naman sa kaliwa na ang tendency na naman na i-simplify na naman lahat ng narrative na pati si Marcos gustong isama. Alam naman natin na talagang sikan susuk naman ng mga to si Marcos. Anything Marcos they don't like. Sana ang pakiusap ko naman sa mga kaibigan ko sa kaliwa, maging objective tayo sa ating pananaw. Uh, gusto natin objective analysis ng kasaysayan. Ando na ako, talagang marami kayong, marami tayong reklamo sa, marami tayong nakikitang mga ugat ng lahat ng ito gawa ng mga pamilya ng Marcos noong panahon ng martial law. Pero sana wag naman natin gawin na parang yun, ikaw na rin natin ngayon, itong kasalukuyang presidente na nakikita naman natin, mukha namang sinsero sa kanyang ginagawa. Di ba? Huwag natin kalilimutan. Ayan ang sasabihin nyo, dinefend ko ang presidente. Pero hindi lang naman ako nakakita nito. Ang dami akong mga kakilala na kritiko na nakakikita din nito. Kung hindi siya, hindi niya binuksan ang usapin nito sa, ano, sa, no, sa SONA, ay hindi natin ito pag-uusapan. Sa tagal na itong mga korupsyon na ito sa flood control. Sabi nga ng mga nagkakilala ko nagtatrabaho sa D P W H na nag-retire na. Aba, eh, yan ay noon pa. Panahon pa ni Mahoma. Ginagamit na talagang gatasan ang public works. Pero it took this president to come out and, you know, whatever his agenda is, it would be window dressing, it could be whatever, but the fact is he started this whole thing.
At nag-create pa siya ng website. Di ba? Na kung saan andun, it created, maaaring hindi tama yung website, hindi accurate sabihin ni Marcoleta, but at least it created the discourse. Nagkakaroon tayo ng maraming hearings ngayon sa Senado at Kongreso, nakikita natin sa House. Meron na tayong I C I. So, pagpalagay ng meron siyang ibang intensyon, but uh, the, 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 the thing is, nagkaroon ng path dependency. Ito ay nagsimula sa isang ganong klase. Ano man yung agenda niya, it was overtaken by events. And now we're talking about this thing. So sana naman, wag na nating palab, wag na nating palabuin yung diskurso. Nilalabanan natin ng korupsyon. Tama, maaring may mga kamag-anak sila na kurap. Ay di isama natin doon. Pero wag na nating kulayan pa ng mga traditional nating mga slogan. Anong pinagkaiba ngayon ng kaliwa sa Duterte supporters na gustong i-hijack yung proseso? Di ba? Sana ganun ang tingin ko dito eh. Huwag nating i-turn off ang pagkilos sa mga ta- ng mga tao laban sa korupsyon sa pamamagitan ng pag-insert dito ng agenda na hindi naman nila gusto. Alalahanin natin, may mga taong hindi makapula. May mga taong ayaw ng Duterte. Pero may mga tao na hindi naman sila maka-Marcos, pero gusto nila ng malinis na gobyerno na walang korupsyon. So, nagkakaisa tayo dito. Sabi nga walang kulay ito. Hindi ito kulay pula, hindi ito kulay dilaw, hindi ito kulay asul, hindi ito kulay berde. Ito ay kulay puti. Puti ito. O sabi ng iba, itim daw dahil nagluluksa tayo. Ako kasi, para sa akin, medyo ako positibo ako eh. Ah, uh, ako kapag ako'y bumabatikos, lagi may pag-asa, lagi may patutunguhan tayo. Kasi pag hindi wala tayong pag-asa, ba't tayo magsasalita? Ang iba naman, gustong gawin na, ay gayahin na natin ng Nepal, gayahin natin ng Indonesia. Siguro, sigurado kayo na gusto nyo maging katulad nila. Handa ba kayo? Eh sabi ko, eh, paano magre-revolusyon eh? Kaunting init, kaunting ulan na lang, ayaw nang papasukin ng mga bata. Ah, ayaw nga sa R O T C. <laughs> Di ba? <laughs> Maiinitan daw, di ba? So ano, ano yung, ano, ano, paano kayo magre-revolusyon yan? At saka alalahanin nyo, madugo ang rebolusyon, di ba sinabi ko niyan, lahat ng rebolusyon nangyari sa kasaysayan na uuwi din sa sistema na hindi rin pantay. Inaral na natin yan, inaral ko yan. Kasi isa sa mga expert, specialization ko sa political science, yung political violence. Not that I am politically violent, that's what I study, that's what I teach. Conflict and violence. I don't teach people how to make, how to, <laughs> to be violent, ha? Tinuturuan ko mga taong unawain ang karahasan kasama ng rebolusyon, rebellion, ko, kung ano man yan. At lahat yan, Nauuwi lang sa hindi rin nababago ang struktura, nagbabago lang ang mukha ng kung sino ang ang namumuno, o kung nagbago man yung struktura, nauwi din naman sa isang sistema na meron pa rin naghahari. Ganyan tayo. Hindi natin pwedeng sabihin na kailangan natin, Diyos ko, nagkaroon na tayo ng EDSA, di ba? Pinalitan na natin si Marcos. Ayan, oh, eh kung talagang hindi tayo nagkaroon ng problema, ayan, dito pa rin tayo sa ngayon. Di ba? So, panahon na palitan natin ang ating mga estratehiya. Ang kalaban ng korupsyon ay ang matino at maayos sa pagsasakatuparan ng batas. Kahit tayo magmarcha na magmarcha araw-araw, kung walang tamang audit, walang transparency, walang accountability, you know, walang makukulong. Di ba? Ah, uh, walang mangyayari. Hindi ko naman i-wish na mamatay na sana lahat ng mga kurap. Hindi ako tutulad kay Kara David because I disagree with her. Ako kasi, I want to be consistent. I don't believe in the death penalty. So, hindi ko i-wish na mamatay na sila lahat. Maghirap pwede. Paghirapan nila pwede. Maparusahan sila pwede. Pero yung i-wish ko na mamatay sila lahat, ayoko ng ganun. Kasi para sa akin, um, uh, I want to be consistent. You know, I, I, I cannot say death to the oppressor, di ba? Death to the tyrants, but at the same time, perorate against the death penalty. Or, uh, ano, ayoko ng tokhang, ayoko ng extrajudicial killing, di ba? Oh. Di ba? Parang, uh, gano'n na rin yun eh, di ba? <laughs> I-wini-wish mo. Kaya ayoko. Sa akin, pagbayarin sila. Dapat may makulong, may managot. Pero bigyan sila ng due process. Kasi hindi natin pwedeng ipagkait yan sa kanila. Baka sabihin nila, eh, hindi natin sila binibigyan ng due process. Sana maging maayos to. Okay? So, may mga demonstrasyon na mangyayari ngayong araw na to. May walkout sa U P L B. Uh, siguro sa mga campuses may ganun din. At sa linggo, kung makakapunta kayo, pumunta kayo kung saan nyo gusto, kung saan nyo feel. Kung gusto nyo student, uh, labor type ng mga pagkilos, ay doon kayo sa umaga, sa, sa Luneta. Pag gusto nyo naman na medyo civil society, uh, church-based, doon kayo sa hapon, sa EDSA Shrine. Kung gusto nyo puntahan lahat, pareho. Ngayon, kung hindi kayo makakapunta for some reason, katulad ko, dahil meron akong mga gagawin, ay ngayon bumabawi na ako. In-encourage ko kayo, magpakita kayo ng suporta, maglagay kayo ng mga banner sa inyong mga Facebook page, suporta ninyo at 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 at, at maging uh, daluyan sana kayo ng paglilinaw tungkol sa mga issue kaysa sa lalo nyo pang pinapagulo sa pamamagitan ng kung ano-ano nga pinopost nyo sa social media.
O sige na. Sana napagturo ko sa iyong kaisipan, naplos ko mga puso at napabago ko mga panahon sa buhay, lalo lang sa usapang politikal, dahil sabi sa kanila, Lasal, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng U P, serve the people. Sabado at Linggo po bukas, walang pasok. Uh, magkita-kita lang ulit tayo sa Lunes. Dito ulit sa Usapang Politika. Okay? Uh, ingat po tayo lagi. Mayroong isang nakawala na si Mirasol pero may papasok na may yata si Nando. Uh, ingat po yung mga nasa Hilaga, lalo na Northern Luzon, ha? Kayo ang binabayungan ng husto. At yung mga binabaha, konting ingat po tayo sa leptospirosis. Uh, ang labanan po natin, kleptospirosis uh, at leptospirosis. Mag-ingat po tayo lagi. O siya, sige. Lagi sinasabi, U P naming mahal, Animo La Salle. Bye for now. See you Monday. Bye.